So ayan guys, nag-order na naman po ako dahil may nag-order na naman po sa akin ng mga peanut butter. So i-unboxing ko na naman ito. So ayan guys. Tsaka may kumare akong nag-order din sa akin. Kaya nahiya nga ako kasi naubusan ako stock dahil nung nakaraan si Mister nagdala din sa trabaho nila, inalok niya doon at nagustuhan naman nila. So ganito kasi talaga yung ano nila guys, nakabalot sa karton. Kaya kung isipin nyo na baka masisira o mabasag ba, matapon, hindi po, dahil talagang safe ang kanilang packaging ng kanilang pag-deliver guys. At saka yung mga rider naman maingat din po sila kaya may nakalagay fragile. Ganyan. So ayan, nakatipa yan. Tsaka nakatipa yan siya. So ayan guys, ganyan po siya. Ayan, naka double bubble wrap pa rin po iyan. So buksan natin. Napaka-secure yung pagka ano nila, packaging. Dito ako believe kasi syempre delikado to pag mabasag. Ayan. Ayan. Ganyan siya guys. Ayan. So, yung dalawa, bubuksan ko na naman. So, ayan guys, i-open ko tong dalawa. Ayan, nakapaikot pa talaga yung bubble wrap niya. Baliktad pala pagka ano. Hirap pa ako mag-open. So, ayan. Tsaka may nakalagay dito, expiration two thousand twenty-eight. So, matagal pa talaga. Matagal pa ma-expire. Ito naman guys. At saka nakasealed pa talaga siya.
So, ayan guys. Ayan. Kaya sa mga gustong mag-order, click nyo lang po yung link sa baba or yellow basket. Or di kaya i-message nyo po ako sa messenger sa mga kalapit ko lang dito kung gusto po ng ganitong palaman. At masarap din ito, napaka-creamy, tamang-tama lang po sa lasa.
Black